Annyeong guys! Welcome na naman sa isa nating vlog. And for today's video, andito tayo ngayon sa may Tongjin Market sa may Gimpo City. Malapit lang din dito yung bahay ko. Kaya naman kapag gusto ko mamili ng mga Philippine product at mga gulay-gulay ng Pinas, eh dito lang ako pumupunta. Sa mga hindi nakakaalam, super dami nga pala ng foreigner dito sa may Gimpo City, lalo na banda dito kasi maraming mga factory dito. At ito nga nakita ko sa daan, itong Uzbekistan na pagkain. Meron silang resto dito at ito gumagawa sila ng homemade bread nila. Diyan din sa traditional na oven nila ginagawa at mukhang masasarap kaya bibili tayo. Madami rin nga pala mga foreign restaurants dito at saka mga foreign market. Iba't ibang lahi kasi ang mga pupunta sa lugar na to. Kaya naman kung gusto makakain ng mga kakaiba, eh pumunta lang kayo dito. At ito rin yung isa sa mga sadya ko kaya ako pumunta dito. Gusto kong kumain sa Vietnamese restaurant, yung authentic na Vietnamese restaurant. And tara, tingnan natin yung loob. Ito napakasimple lang ng resto na to. Parang Filipino style din siya. May mga tinda silang product at tapos yung mga pagkain nila. At ito yung mga food nila. Syempre hindi mawawala yung mga food dyan. Tapos yung mga rice paper roll. At ito parang meron din silang ano, parang lechon kawali sa atin yan. Ang sarap din yan. Pero dahil ang lamig na ngayon sa Korea, gusto kong kumain ng pho, yung sabaw. Yung price nga pala nila very reasonable lang. At yun na nga, yung braso ni Samonim punong-puno ng alahas, <laughs> parang mga Pilipina rin. Pag andito ka sa Vietnamese restaurant, parang nasa Filipino restaurant ka rin talaga. Tignan mo naman yung lagay nila ng, ng kutsara. Para ka lang nasa bahay. Tikman natin to. Hmm, grabe, sarap niya. Ganito talaga guys sa mga Vietnamese restaurant, ang daming dahon-dahon. Maraming coriander, may mga mint, yun, ganyan sila kumain. At ito na yung ating beef mami. <laughs> Este, pho pala, beef po itong in-order ko at grabe napakalaki niya. Talagang sulit na sulit sa presyo, ang daming ano, laman. At i-rate ko na siya six out of ten. Kasi yung lumpia lang nilang masarap and the rest so-so na. And mamimili nga rin pala tayo ng prutas kasi mas mura yung mga price dito sa lugar na to kasi nga palengke nga to. Bili lang tayo nitong strawberry at saka nung uh, Chinese mandarin. Grabe ang mahal ng strawberry, eleven thousand won isang pack, pero wala tayong magagawa, favorite ng anak ko yan. At punta rin tayo dito sa may foreign market. Kaya nga pala ako pupunta dito kasi gagawa ko ng trending ngayon na corned beef sinigang ni Janela in Japan. So kailangan ko ng corned beef ng Pilipinas. Ano kaya magandang corned beef dito? So itong section na to, puro Philippine product to. Wala silang Delimondo eh or Argentina. So kaya ito na lang pipiliin ko, yung Pure Foods na corned beef. Saan ba yon? Ito. And bili na rin tayo ng beef cubes.
At ito may nakita ako sa tabi ng kalsada, mga Vietnamese na nagtitinda ng gulay. So yung mga gulay nila tsaka gulay natin, halos pare-parehas lang. Sila nga pala mga nagtatanim nito, may mga farm yan sila.
이거 얼마야?
So bili tayo ng pangsigang natin, ito okra.
필리핀 사람이야?
Ito made in Philippines to, imported to dito. Yan yung ampalaya niya, talagang Philippine ampalaya yan. Ganyan yung itsura ng Philippine ampalaya, makapal yung mga kulot-kulot. And wow, may kangkong rin siya. So bibili ako ng kangkong at mura yung kangkong niya.
두 개, 천 원.
Ayan, at may tinda rin siyang tanglad. So halos lahat talaga, no? May sayote rin, ayun, no? At mayroon pa siyang mustasa. Meron akong tanglad sa bahay, so yung iba na lang bibilin ko. Kamatis, uh, talong, at saka iba pa.
토마토 한 개 괜찮아? 한 개만? 서비스? 천 원 몇 개? 천 원. 두 개? 알았어요. 두 개 천 원 주세요. Pili tayong ano, medyo hinog.
And pasok din tayo dito sa may bakery. Mukhang bango at ang sarap ng mga tinapay nila, kaya bili rin tayo.
이거 한국이야?
Nung last video ko gumawa ako ng pilipit o yung Korean Twisted Donut at ito yon. Meron din silang tinda. Ikot-ikot pa tayo at ito merong tayaan ng loto dito. Taya muna tayong loto, baka swertihin. <laughs> Kapag tataya kayo ng loto sa Korea mga guys, tignan nyo yung shop nila kung marami nang tumama kagaya niyan. And yan lang for today's vlog about sa life natin dito sa Korea. Annyeong!